Hello mga kainday! Balik na po tayo mga kainday. So diha mga time mga kainday, padong mi anha sa ano, unahan mga kainday kay wala gyud taon mga lingaw. So ayan. Sorry sorry ta ginagmay. O, tan-awa sa Amar diha, grabe kayo siyang kiat ng mga kainday. Kay mingaw man, wa naman ko'y buhal buluhaton mga kainday. Sumuot ko nga nag suroy-suroy sa miya na nga time mga kainday. Nya mao to nga akong pakuhag tsinelas si Stacy ano mga kainday kay taon di magpabutang taon siya mga kainday. Kay sakitan siguro siya siyang tiil mga kainday, gusto niya magpakugos mao nang pakuha na og tsinelas si Stacy. O tan-awa ra unsa gibuhat, nilingkod taon siya mga kainday kay suoton niya ang tsinelas. Grabe jud kasi awan ng mga bata mga kainday, grabe. Pero okay ra, makalipay man pod di ba mga kainday. So kailangan na natong tanggapin. Tanggapin lagi. Charot, charot. So, mat mga kainday. O, tanawa mga kainday, <laughs> grabe hinayan niyang nilakwan, o, di ba? Dako man gud na niya mga kainday, mao to nga, kuan, maglisod siya, o. Ki, kuan pa yung kamot mga kainday, giduol na ho kay pagpagunit ko na siya. Pero ang ending mga kainday, kadugayan ano mga kainday, magpakugos na anaho mga kainday. Kay di siya ganahan maglakaw mga kainday kay sakitan lagi tan siya siyang tiil kay nawala lagi tan niya mga tsinel mga tsinelas day. Tsinelas mga kainday. So baka naman may mag-ano diyan. May mag anong tawag doon? Anang naay mo sponsor ba? Baka naman. Char char. So mo to diha nga time mga kainday. Nagpakugos na na siya na diha nga time mga kainday. Oh. Asa ra ka tong duha, wala naman nagpakita na mga kainday. Nag-una na day mga kainday, giunhan na kog lakaw mga kainday. Grabe jud kakiat nila mga kainday, di mapugngan. Oh, tan-aw view there sa mo ang palibot mga kainday. Nice jud kayo siya diri dapita mga kainday nga. <clears throat> Daghan kaya pud magsuroy-suroy diri nga dapita mga kainday kay lagi lahi ra jud siya sa una, di ba? Sa una nga diha dapita sa dagat mga kainday, halos balay pa na diha ah. Mao to nga murag hugaw jud tan-awon namong lugar sa una diri mga kainday. Karon hugaw man gyapon pero di jud parehas sa una mga kainday ba nga kuan, mura jud kag may makita nga view bisag duol ka sa dagat. Karon mga kainday nga wala nay tawag ana balay sa baybayon, di ba? Makita na jud nimo ang view, mura na siya og kanang sa Manila pa. Nay tawag ano, tong nay seaside, seaside lagi. Basta nindot na siya diha dapita mga kainday. Kung ganahan mo magsuroy-suroy, mag-date-date, pwede mo kayo diri mga kainday kay usa sa nindot mga kainday. Mingaw pud si, mingaw pud siya.
Unya kuan tawag ana green green pod ag kanang kuan green grain tarong nga kunyo mga kainday, sakto ba kada akong istorya. So mao to nga na green mao to <laughs> green green pud ag palibot ana mga kainday, murag presko jud taon sa atong panan-aw ba. Manang ganahan pud ko magsuroy-suroy diri dapita mga kainday kay maka-relax. Oh. Tan-awa kung unsa kalinaw mga kainday, pero sa tinuod lang mga kainday no, diha jud dapita mga kainday puro na siya kuan mga kainday, kanang diha sa dagat dapita puro na siya bunbun mga kainday, ug sa Tagalog pa buhangin, char char. So mo to nga <clears throat> sukad nga daghang bay ato sa una mga kainday, ag kanang dool sa salakot mga kainday bunbun pa na siya. Unya kay sa tungod sa kadaghan na sa balay puro basura i panglabay bisag asa sa dagat ana bisag unsa na ilabay. Mo to nga diha dapit ang mga kainday halos di na makita ang bunbun tungod sa kadako na sa lapok ba, napuno na sa lapok mga kainday. Diha dapit na mga kainday, grabe nindota jud diha sa una mga kainday. Mo to nga kuan uh, mo to nga kanang pero nindot man gyapon siya mga kainday, pero lahi ra jud siya sa una nga nindot jud siya og view kay puro yuta ra imong makita ana nga time mga kainday. Unsaon ta man karon, new generation naman, labay diri balabay didto, di ba? Mo na nga halos napuno na las lapok ang mga yuta sa una. O diha dapita mga kainday, nindot jud siya diha dapita og view, pero nindot man pud karon, nadara man pug smile. Naunsa naman na akong stream mga kainday, narattle naman ko ginagmay, char char. Mm. Mala diha nga time mga kainday, balik ta. Siya na nga time mga kainday, nagpabutang ako na jud gibutang mga kainday kay lagi nang huy na taon akong mga kamot mga kainday kay sige bakugos kay dili siya ganahan mulakaw kay sakitan taon siya siyang tiil siguro mga kainday. So mala na ang time mga kainday kay nagpabutang taon siya mga kainday uy. Oh, gihangat na jud ko voice record mga kainday. Tabangin niyo ako, tabangin. Tabangin lagi. So, mao to na nga tayo mga kainday, ang lingawatan lang tulong mga kainday. Nindot ang tatanawon silang tulong mga kainday, di mag-away mga kainday. Kadugayan, murag taon silang mga iring og irong mga kainday. Pero nindot pud sila tanawon og magduwa <clears throat> nga di mag-away mga kainday, di ba? So, mao to man tayo mga kainday, ya panggiaway duha ka bata diha mga kainday. Pero bayag dakong tao kay mag-una-unag away. O gigukod niya iyahang mga ate diha mga kainday, tagbo siya pangita og asa ra kay nanago day ang mga ate mga kainday. O Tanaw sa gilid, mga kainday. Mm, grabe kiata, mga kainday, tago-tago pa. Murag mga true. <clears throat> Nagpagaw na tani, mga kainday. Naunsa na na ato ang tingog, wala na tani gi hot tawag ana eh. T V, T V lagi. So, diha nga tayo, mga kainday, padong mi ana siya sa ay, ana siya. Padong mi diha sa kuan, mga kainday, sa tawag ana sa kaliguanan or eh, sa baybayon, mga kainday ba. Nya din has unahan pa jud, mga kainday. Kaliguanan nindot pa diha, mga kainday, yung naay tawag ana. Ang dakong dagat. Nice og view. Green imong palibot. Face ay peace, peace lagi. Peaceful ka ay peaceful lagi. Tarungin yung istorya ba. So, mo to diha nga time, mga kainday, lingaw-lingaw mi diha, tambay-tambay kay wa mi lingaw. So diha pud mi kutob na, mga kainday, kay layo-layo na pud among naabtan. So mo to nga Tara, enjoy enjoy lang pud mi ginagmay dira nga time, mga kainday. Sila enjoy ra pud sila nya si Amar di tan kaulion lagi oh taawa. Siya ganang muuli pa, mga kainday, kay gusto niya maadto pagbaybayon nya kay kapoy naman, mga kainday, kay maghugaw-hugaw na pod. Wa jud ko niadto ana nga time, mga kainday, kay kapoy na.